Kumusta mga kabakal? Nandito naman tayo sa ating YouTube channel, Iron, ArBorn Iron Steel at Arnel seventy-seven. Before tayo mag-umpisa, huwag kalimutan mag-follow at mag-subscribe. Dito ituturo ko kung paano. Ito ay mga theory tungkol sa gawain construction. Meron tayong civil foreman, piping foreman, structural foreman at mga skill tulad ng pipe fitter, fitters, uh, plumbers at welder fabricators. Pero dito, unahin ko ang gustong mag-foreman ng civil kung paano gumawa ng mixture proportion. Karaniwang gumawa kasi dito mga engineer. Pero maganda rin marunong kayo nito kung sino magnanais na magiging foreman. Halimbawa, itong mixture makita ninyo sa whiteboard. Tingnan ninyo maigi at kukuha kayo ng papel at saka lapis or ballpen or calculator kasi ito online tutorial. Tandaan nyo ang gusto maging foreman. Foreman muna unahin natin. Dito makita natin sa class, class double A, class single A, class B, class C. Dito makita natin ang forty kilogram cement bags, cubic meter. If mag-base tayo sa cubic meter, if mag-base tayo sa by bags, ito ay sand, gravel, zero point five, zero point five bags, five. Ito naman one point zero, one point zero, one point zero bags, no? Karamihan talaga ang ano natin, kalahati man talaga. Ito kasi ang gumawa nito, mga engineer. Pero maganda rin marunong kayo nito kung sino magnanais na maging foreman. Ito makita natin. Class double A, one is to one point five is to three. Class A, one is to two is to four. Class B, one is to point five is to five. Class C, one is to three is to six. So ito, ibig sabihin nito one, one bags of cement, one point five of sand, three ang graba. So double A. No? Tingnan ninyo. Halimbawa, magbase tayo sa by bags kasi bahay lang eh. Kaya mamakyaw kayo sa kapitbahay, gumawa kayo ng competition. Itong one, ibig sabihin, simento. Itong one and one half, ibig sabihin ay graba. Itong three ay uh, Uh, ito pala, one and one half sand. Itong three ay graba. Ito naman sa class A, one sack of bags, two sacks of sand. Apat na graba naman. O, dito tayo sa class B, one ang simento, dalawat kalahati ang lupa o sand, lima ang graba. Ngayon, dito tayo sa forty bag kilograms na cement. Wala naman yata gumagamit ng fifty kilograms of cement. Ano? So, pasensya, ano pala, pasensya kayo sa Tagalog ko ha, kasi Cebuano ako. Itong ibig sabihin, itong twelve, halimbawa, ah, itong twelve cubic meter, ang ano ninyo, ang ginawa ninyo na flooring ba to, flooring, flooring ba o haligi o slab, ano? So, ibig sabihin itong one, isang sakong simento, isa't kalahating sako ng lupa, tatlong sako ng graba. So, halimbawa, mayroon kayong nga twelve cubic meter na isisimento, i-times nyo lang sa one. Ibig sabihin, dose kasakong simento, dose na bags na cement. Ito naman yung lupa, isa't kalahating bags times twelve. No, tandaan nyo. Ito namang tatlo ay meaning ay gravel, graba. No? I-times nyo rin sa twelve. So, ganon ang mixture ng mixture of proportion. So, tandaan ninyo, mga kabakal, ka-construction. Kung ibase ninyo sa cubic meter by cubic meter, mayroon kayong twelve cubic meter, i-times nyo lang sa one. So, sa one cubic meter, mayroon kayong isang sako. Ah, one cubic meter times one, mayroon kayong twelve na sako na simento. I-times nyo sa two point five na sand, nandun, twelve cubic meter times gravel, no? one times one gravel equals gravel. twelve times zero point zero five equals sand. So, ganyan mga kapatid, mga kakonstruksyon. Ito lang muna ang tuturo ko sa inyo. Sa sunod, yung mga ano naman, yung paghalo ng hollow block o at saka simento. Kung ilang sakong simento, ilang sakong lupa, ilang sakong graba ang maipasok sa loob ng hollow blocks. Halimbawa, yung hollow blocks ninyo ay eight o four, So, ganon din, malaman ninyo sa sunod natin na video. So, dito lang tayo mga kabakal ka-construction sa hanap buhay natin. Ah, subaybayan ninyo ang next natin na video. Bye!